Time check! Anong oras? Alas kwatro. Uy, alas kwatro. So bukas na ako. Bilis. So bukas na tayo kaagad. May bumili na. Ayan, nakabenta na. May nakaabang na pala. Ha, kararating lang namin. So yung mga pinamili ko, andito na. Nahakot na, <laughs> nahakot na ng ano, kargador. Ayan. Nauna yan, nauna yan sa akin kasi kanina pa yan. Sa pasahero, saan ako kararating ko lang ngayon. Yan, may may sak na. Naghagilap pa kasi ako ng mga Bear Brand, Birds, kung ano-ano pa. Sige, sardinas. Ayan, sardinas. Dida. Sige, dito na na. Dami namin chichirya. Ito mga chichirya, nakabox. Tsaka ito kasi may naghahanap ng ibang chichirya. Tapos meron kami doon. Nakapangumpra na naman tayo. Okay, balik tinda na naman. Tapos na yung bakasyon. Kailangan na naman natin magtinda. Andun kasi sa kabilang bahay yung pinamili ko. Up here, hinay, bay magpari. Damo pa? May bunay pa pala, no? Ayan, may itlog pa. Wala na kaming itlog. Pero ang daming sayang. Itong pusa namin, yung itim. Ito kasi basag, may crack. Pag andyan siya, dumadaan, naapakan, walay na, basag na. Ayan na yung nangyari. So, sayang na. Hindi na maibebenta. Ito na, dikit. Sayang. Dami na naman tayo gawain. Busy na naman ang tindera nyo for this video. Magiging busy na naman tayo bukas. Bukas pa. Unti-unti ko lang mamaya mag-display. Meron pa nga ako dito yung kahapon. Ayan, di-display. Sige, Barrios! Kadi ang Barrios! Barrios kaya, didi? Di, Barrios. Okay, kargador. <laughs> Kargador tayo ngayon eh. Kargador! Oh, mayroon pa pala ako kahapon. Hindi ko pa siya na i-display kasi umalis nga ako kanina. Kaya ngayon lang, bukas na yung tindahan, ngayon pa lang. Alas kwatro. Okay, so hanggang dito lang muna yung vlog ko. Hanggang dito lang muna yung video ko kasi dami ko pang gagawin. Papahinga muna ako ng konti. Tapos mamaya maliligo na ako. Okay, bye-bye!